Maganda nga po na yan, oh. Ah, naglalakad kami. Walang masakyan ba? Ano?
Kailangan namin talaga ng mga jeepney.
Oo. Jeepney.
Mahalaga talagang jeep.
Eh, may kasama pa kaming buntis eh.
Buntis.
Ayan, inalayan namin.
Shout out sa buntis na yan.
Ayan, shoutout nga pala sa ano, buntis na yan. Ayan. Ano yun? Ayun, ang daming ano. Nag-aantay. Oh Wala kasing masakyan ngayon kasi strike ngayon ng jeep. Ito kaya naglalakad kami.
Di ba yung pumili kayo doon, no?
Ayan o. Oh. Oh. Sige. Sabay-sabay lang. Ayan o. Ayan o. Ayan. Ayan, gilid-gilid lang. Ayan o. Oh, dadaan lang.
Yung plastic kasi, naapakan.
Oh, plastic. Okay.
Unan ka.
Saan lang. Lakad-lakad. <laughs> Ay, lakad. Walang masakyan. Ayan.
Unan ka, mas ka, parang iwan dyan. M M.
M, okay ka lang. Ayan o. Mahabang-habang lakarin to. Oh. Ayan, pero okay lang naman.
Kahit truck, magsakay tayo kung may kapatid. May ito. May kami bangka. Yung nga eh. Ako na tayo tayo. May mga
Ayan, lakad-lakad kami. Pauwi na kami. Galing kasi kami sa, ano, sa school.
nakakaawa ko. Gawa ng inaayawan ng jeep.
Sa graduation meeting.
Nangangailangan ng jeep.
Aray, lakad kami, ano. Ah, may kausap siya eh. Ayan. Grabe. Sana hindi umulan sa paglalakad namin. Ayan. <laughs>
Magpabog ka na.
Ayan, alalayan mo, Sem.
Ayan, magigilid-gilid lang kami. Eh, walang masakyan ngayon kasi strike nga na ng jeep.
Saan ka tatawid?
Ayan. Hindi tayo tatawid ha. Gilid lang kayo, mabilis yan. Ayan.
Kaya laki nakikita ng mga
Ah, tapos lang kasi namin sa school.
Ganyan ko, ganyan ang buwan.
Kanina ganun din.
Sa
Pagpunta namin doon sa school, ganun din, naglakad din kami.
kaya nag-twelve sila. Habang buhay lang pagiging nagpapasakay.
Kasi wala masyadong masakyan eh.
Pero ganyan-ganyan sila ganyan sila.
Ngayon, wala na masyado din masakyan na naglalakad kami. Ngayon guys, two weeks yata ang strike. Yun ang sabi.
Para tumawag kayo dito.
Oo.
Ako?
Tayo na layo namin yung buntis eh, nasa unahan. Ayan. Ayan namin.
Alam mo naman palaki ka na.
Lakad-lakad lang kami. Ayan o. Ayan, sa gilid lang, sa gilid lang. Ayan. Grabe.
Sa ka lang dito ka.
Gilid-gilid lang kayo ah. Gilid lang, gilid, gilid. Ayan, gilid-gilid lang. Lakad lang mahaba. Sana wag umulan ang malakas.
Ano na, kuya?
Ayan.
Ano na?
Oo. Lakad-lakad lang kami. Ayan. Para makauwi sa aming bahay. Ayan.
Kaya mo ba?
Woo! Nakakapagod din maglakad ng malayo. Pero okay lang naman guys.
Para makakahanap ka naman.
Huwag ka na mag ano, Christmas.
Ito tayo para kami
Oo. Sige, sige, sige.
Nakakahirap naman. Ang lakas ng hangin na.
Gabang kami ng ano ng masakyan.
Pahinga lang, sis.
Oo.
Ayan. Pa kami.
Tara na, kaya.
Ayan. Eh. Time. Ayan. Eh, sana hindi lumakas yung ulan, mahina pa lang. Ayan. Thank you for watching guys and God bless you all. Thank you.